Medyo umuulan na naman ho dito.
Halos tatlong libong eskwelahan sa bansa ang nagtamo ng mga pinsala dahil sa pananalasa ng Bagyong Uwan ayon sa Department of Education. Sa mga eskwelahang yan, halos dalawang libong classroom ang tuluyang nawasak. Mahigit tatlong libo naman ang may matinding pinsala at mahigit sampung libo ang may konting pinsala. Sabi pa ng DepEd, apektado ang pag-aaral ng mahigit siyam na raang libong estudyante. Suspendido pa rin kasi ang klase sa mahigit tatlong libong paaralan dahil napinsala o ginagamit bilang evacuation centers. Sabi ng DepEd, Bicol Region ang may pinakamaraming nasirang classrooms. Naglabas sa mahigit six hundred million pesos ang kagawaran para sa paglilinis, pagkukumpuni at pagtatayo ng pansamantalang learning facilities.
Kabilang din ang Banaue Rice Terraces sa Ifugao sa mga napinsala ng Bagyong Uwan. Sa Barangay Batad, ilang bahagi ang naapektuhan ng pagguho ng lupa sa kasagsagan ng bagyo nitong Lunes. Dalawang napaulat na namatay roon. Ayon sa uploader, marami ring bahay roon na pinasok ng lupa at putik. Nananawagan sila ng tulong para matanggal ang mga lupa sa mga bahay at para maibalik ang dating ganda ng rice terraces na idineklarang UNESCO World Heritage Site noong nineteen ninety-five. Sinusubukan pa makuha ng pahayag ang lokal na pamahalaan. Illegal logging ang itinuturo ng lokal na pamahalaan na sanhi ng baha sa La Castellana, Negros Occidental matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino. Batay sa assessment ng L G U, maraming punong naanod na bumara daw sa mga daluyan ng tubig na nagdulot ng pagbaha sa ilang bahagi ng bayan. Nagkalat din ang mga troso sa ilang kalsada. Sabi ni Occidental, uh, Negros Occidental, fourth District Representative Jeffrey Ferrer, kailangan ng matigil ang illegal logging. Dapat maituon daw ang atensyon dito ng Department of Environment and Natural Resources. Wala pa pahayag ang D E N R. Isinisi rin ng Vice Gobernador ng Cagayan sa illegal logging sa mga kabundukan at kawalan ng flood control projects ang tinamong pinsala ng bayan ng Tuao sa pag-apaw ng Chico River. Kasabay kasi ng pagbaha ang mga inanod na troso na ayon kay Vice Governor Manuel Mamba ay kapuputol lang. Sa pagpapatuloy ng clearing operation sa barangay Barangkuwag, nakuha roon ang truck-truck ng putik at mga putol na troso. Nanggaling daw ang mga ito sa mga bundok ng Kalinga at Mountain Province. Wala pang pahayag ang Department of Environment and Natural Resources kaugnay dito. Kaugnay naman sa kawalan ng flood control project, sinabi ni Vice Gobernador na hindi nakonsulta ang local government o local development councils sa problema sa lugar, kaya hindi nagawa ng paraan ang pagbaha sa lugar.
Inihahanda na raw ng lokal na pamahalaan ang resettlement area para sa mga nawalan ng tirahan. Mahigit isandaang daluyan ng tubig o waterway sa mga critical area ang araw-araw daw lilinisin at palalalimin ng Department of Public Works and Highways. Bahagi yan ng Oplan Kontra Baha na inilunsad ng gobyerno. May unang balita si Maki Pulido.
Batay sa Climate Risk Index ng isang Germany-based non-governmental organization, isang Pilipinas sa mga bansang pinakaapektado ng extreme weather events noong twenty twenty-four. Binanggit ang sunod-sunod na bagyong nanalasa noong twenty twenty-four, kabilang ang bagyong Carina, Kristine at Pepito. Sa report, ipinuntong kakaiba ang twenty twenty-four typhoon season, lalo't anim na bagyo ang tumama sa bansa sa loob lang ng tatlumpung araw. Lagi rin daw binabagyo ang Pilipinas dahil sa lokasyon nito. Sa dalas ding tumama ng mga bagyo, di pa nga nakaka-recover ang isang lugar sa bagyo at pagbaha, may darating na namang bagyo. Bagay na naranasan kamakailan sa halos magkasunod na pagtama ng mga bagyong Tino at bagyong Uwan. Kabilang sa mga pinupuna ngayon ng mga infrastrukturang nagpasikip pa o nagpabagal sa agos ng mga tubig. Kaya sa susunod na siyam na buwan, araw-araw at sabay-sabay na lilinisin at palalalimin ng D P W H ang nasa isandaan at dalawampung daluyan ng tubig o waterways sa mga critical area, kabilang ang mga ilog, sapa at estero.
We will also bring Kontrabaha to Cebu, to Bacolod, to Roxas City, to Bulacan, Pampanga, Cavite, Laguna, Pangasinan, Cotabato, Davao, Cagayan de Oro, and other places na madalas ma- mabaha.
Ininspeksyon ng Pangulo itong San Dionisio Creek sa Parañaque na kung barado ay nagdudulot ng baha. Inumpisahan na rin ang dredging at cleaning sa estero sa Tondo, Maynila.
Ang estimate ng uh, ating mga uh, ating mga scientifico ay sabi nila mababawasan ng up to sixty percent ang pagbaha kung ito ay maging maayos na. Even after that nine months, ay patuloy lang, regular na ang paglinis, pagdesiltation, uh, pag, uh, paglinis ng basura, lahat ito ay patuloy natin gagawin.
Pag-aaralan ding ipagiba ang mga flood control project na mas nakasama pa ayon kay Public Works Secretary Vince Dizon. Kabilang dyan ang pumping station sa Quezon City na itinayo sa ibabaw mismo ng creek at ang pagpapasimento ng ilalim ng creek ng Riverside Extension sa Barangay Commonwealth. Ayon sa Quezon City Hall, nakasama pa sila sa daloy o nagpapaapaw ng tubig.
Marami sa mga pumping station natin, mula nang itinayo ay hindi pa gumana kahit minsan. Hindi nag-operate kahit minsan. Bakit? Dahil yung pumping station mismo sa paglagay nila, yun pa ang nakaharang sa tubig. At uh, naging pro- yung imbis na maka- magbigay ng solusyon, ito pa ang naging problema.
Kasama ng Pangulong nag-inspeksyon ng ilang negosyanteng tutulong sa Oplan Kontra Baha ng gobyerno.
This is not an instant solution. In the long term, we have to go upstream and look at the watersheds.
I'm very optimistic that once we get the majority of this done, maramdaman na kaagad natin na pagdating ulit ng tag-ulan next year, malaki na yung mababawasan sa flooding.
Ito ang Unang Balita, Maki Pulido para sa G M A Integrated News.
Wala pa raw nakikita opisyal na kopya si D I L G Secretary Jonvic Remulla ng arrest warrant para kay Senador Bato dela Rosa mula sa International Criminal Court. Sa panayam ng Super Radyo D Z B B, sinabi ni Secretary Remulla na sa telepono lang daw nila na pag-usapan niya ng kapatid na si Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Sa third-party source daw nakuha ni Ombudsman Remulla ang kopya ng arrest warrant at hindi direkta sa I C C. Ayon sa D I L G Secretary, kailangan dumaan sa mga tamang otoridad ang arrest warrant para ito'y maisilbi, gaya ng kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si De La Rosa ang P N P chief noong Administrasyon Duterte kung kailan ipinatupad ang war on drugs na basehan ng kasong crimes against humanity sa I C C.
Hindi po galing sa I C C.
Mhm.
Okay. Ah,
So, but in form and in function, mukha siyang official.
Mhm.
But as far as we are concerned kasi, basta nasa national security apparatus ka, dapat actionable document.
yun nga po.
Dapat
And yung
Dapat may heart.
dumating talaga.
Mm.
Yung kay dating Pangulo po, may proper channels po yon. Ako po mismo, nakakuha po ako ng copy ng official na, na warrant of arrest through Interpol.
Opo. Mhm, mhm.
Aha.
Uh, in this case, wala pa po kami nakukuha. Hindi po dumarating sa Department of Justice.
Wala ulit sa sesyon ng Senado kahapon si De La Rosa. Hindi raw alam ng mga kasama ni De La Rosa sa minority bloc kung nasaan siya. Giit naman ang abogado ni De La Rosa na si Attorney Israelito Torreon, bitin ng Republic Act nine eight five one kung ito ang pagbabasihan para isuko si De La Rosa sa I C C. Wala pa raw kasi itong Implementing Rules and Regulations o I R R.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.